Sama mo ko.
Bakit nga saan?
Sa baba, may susunduin tayo.
Saan?
Babae.
Sino na naman yan? Baka mamaya.
Babae.
Babae. Dalawa na sila.
Paano pag si YG pala yung bigla?
Ha? Ko pa rin siya titigilan.
Ito, makikita mo na to. Ito talaga magpapatigil sa'yo kay Michelle.
Oo.
Tatawagin ko lang ah.
Oo, tawagin mo.
YG!
Uy! Uy! Ano IG?
YG!
Uy, ano IG? Uy!
Guys, meron nagbabalik. Mamaya ako na sasabihin sa inyo kung sino. Pero ayoko muna sabihin sa inyo kasi gusto ko pakita sa inyo. Susunduin namin ni OGB. Sigurado ako magugulat din si OGB dito. Hoy, OGB!
Uy!
Anong kinakalikot mo dyan?
Wala! Wala! Wala sa'yo.
Halika. Halika dito.
Bakit?
Halika dito.
Bakit? Bakit?
Sama mo ko.
Bakit?
Sama mo ko.
Bakit nga saan?
Sa baba, may susunduin tayo.
Saan?
Babae.
Sino na naman yan? Baka mamaya.
Babae.
Babae. Babae.
Papakilala ko sa'yo. Para tigilan mo na si Michelle.
Ah.
Ha?
Sinagot niya na ako eh.
Nino?
Michelle.
Tinanong ko na naman yan, sabihin na naman sa inyo, hindi. Ikaw napakasinungaling mo bata nga.
Huwag mo tanong. Papahiya na naman ako eh.
Hindi, sama mo nga ako sa baba.
Oo, tara.
Ha, papakilala tayo. Eh, cakes yun. Magugulat ka.
Nakadalawa na sila.
Paano pag si YG pala yung bigla?
Ha? Huwag naman, huwag naman, huwag naman, huwag naman, huwag naman.
Hindi. Eh, cakes yun. Eh, cakes yun. Eh. Ba't parang best friend mo yung si YG? Ba't natatakot ka?
Siyempre, mauna ko na ako eh.
Siyempre, bantay sa laki ka eh. Siyempre, bantay sa laki ka eh.
Siyempre, pogi ako eh.
Pag bumalik yun, yari ka. Tara. Ano, ready ka na? Ready ka na?
Paldo to.
Pukin ng ina, nagpabungo ka pa. Ang bango mo ah.
Paldo to eh, babte.
Medyo nawala ng onti yung asim mo.
Ah, asim ba?
Mga, kanina amoy Martis crackling ka eh.
Amoy Martis ba?
Uy, itong papakilala ko sa'yo na to. Ikaw nang bahalang dumiskarte.
Ako na bahala dyan.
Ha? Ha? Kasi papakilala ko lang sa'yo, tas aalis na ako.
Oo, ako na bahala dyan.
Tas ikaw na lahat. Ha?
Oo.
Para tigilan mo na si Michelle. Ito, makikita mo na to.
Wala, di ko pa rin siya titigilan.
Ito talaga magpapatigil sa'yo kay Michelle. Ha? Ah, sige, wait lang.
Oo.
Halika dito, tara.
Paldo to eh, bab to eh, bab, eh, bab.
Paldo talaga to. Oh.
Eh, bab to.
Wait lang, tatawagin ko lang.
Oo, tawagin mo.
YG!
Uy! Uy, ano IG?
YG!
Uy, ano IG? Uy!
Ayan na, sinundo ko na.
Oy, napapanood ko, dinidiskartehan mo ano ko, BFF ko. Uy!
Yari ka ngayon.
Ba't nandito ko, IG? Oo, napapanood ko yun ah.
Nandito ko.
Alam mo ah, tandaan mo gusto ako nun. Ah, hindi ka magugustuhan nun kahit kailan ah. Tandaan mo yung sa kokote mo.
Ano, hindi kita marinig ang hina ng boses mo. Ano sabi mo?
Tandaan mo sa kokote mo. Hindi ka magugustuhan nun. Saka, sa ganyang kanyoan mo.
Bakit?
Best friend mo lang siya. Magiging girlfriend ko na siya. Ano mo?
Aray ko.
Tandaan mo, hindi na tayo dikit. Gusto mo, tara, ngayon tayo.
Uy, YG, walang ganyan. Walang ganyan. Sabi ko, usap. Tumabi ka, may sasakyan. Dito tayo. Tabi.
Salamat ka, best friend kita.
Shh, uy. Isa. Isa. Lumay, doon ka na nga, OGB.
Salamat ka, best friend kita.
Doon ka na, OGB. Ikaw.
Tandaan mo, pukunan na mo ka.
Shh, uy, tama na.
Hindi na tayo dikit, magkakalaban-laban tayo.
Ano magkakalaban sinasabi mo? Halika na, umuwi ka na.
Pagkadadaan mo to.
Uy.
Tanga, huwag ka rin dadaan sa siger.
Sisi.
Papabugbog kita sa mga pabugbog.
Papabugbog.
Uy, layo na.
Ano?
Tama na.
Tara.
Doon ka na, umakyat ka na doon. Umakyat ka na. Uy, ikaw.
Pero umalis ka dito, baka pabugbog kita sa siger, ah.
Masyado ka mainit, kupal ka. Masyado ka mainit, kupal ka.
Eh, nabibisit ako eh. Dinidiskarte ang BFF ko eh. Alam na may gusto ko siya.
Ay, uli ka na doon. Kausapin mo na maayos, hindi ganyan. Tingnan mo tong dalawa na to. Ayaw talaga tumigil, oh.
Ito, ito.
Tama. Uy, tama.
Bumalik ka sa tondo ah.
YG! YG!
Bumalik ka sa tondo.
Tama.
Ay mo,
OG, isa, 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 isa. Tama na nga eh. Halika, isa.
Salamat ka, best friend kita.
Oy.
Di kita kaya saktan.
Dito na, dito. YG, halika. May sabihin ako sa inyo. Halika dito. Dali, dali, dali. Halika rito. Halika rito. Halika rito. Ganito na lang, ganito na lang, ganito na lang, ganito na lang. O, tatanungin natin yung mga tao.
Talaga, tara, tara.
Sino mas gusto nyo maging best friend ni Michelle? Pusuan nyo kung sa tingin nyo ito, si YG. Pusuan nyo, pusuan nyo.
Pusuan nyo, guys.
Ito, ito.
Kung kami magbagay.
Si OGB, like nyo, like nyo kung sa tingin nyo.
Guys, kakain pa yan, guys.
O, tara na, tara na, tara na. Bukas magkakaalaman niya kung sino tingin. Uy, tama na nga. Ang kulit. Tama na, pasok, pasok na, pasok.